Sa simula pa lang ay kilala na si Padre Pio sa kanyang pang-araw-araw na pagdiriwang ng banal na misa. Ito ang naging tanda ng kanyang buhay. Sa ating pagtatanghal ngayong araw ay ating susuriin ang pagpapahalaga at pagmamahal na ito ng banal na praile. Ano nga ba ang kanyang nararanasan habang nagmimisa? Iyan ang inyong alamin at tutukan sa episodyo ngayong araw. Huwag bibitiw. Ang mga kataga tulad ng pagnanais, pagkagutom, pagsinta at pananabik ay hindi sapat upang ilarawan ang pagmamahal ni Padre Pio para sa misa. Mula sa sandaling ipinagdiwang niya ang kanyang una noong isang libo siyam na raan at sampu, nineteen ten, sa angkop na lugar ng kanyang sariling bayan ng Pietrelcina hanggang sa kanyang huling walong taon na limampu't walong taon na sumunod maglaon sa San Giovanni Rotondo, namuhay siya at namatay para sa kanyang misa. Sa panahon ng misa, ang altar ay naging personal na kalbaryo ni Padre Pio. Ang kanyang kasidhian ay kamangha-mangha. Siya ay humikbi at umiyak, nanginig ng hindi mapigilan at nawala sa kanyang sarili sa pakikipag-isa sa Diyos. Maputla at pagod, siya ay nagdusa ng husto. Ang kanyang mga paa ay sumasakit, ang kanyang mga kamay ay dumurugo, ang kanyang tagiliran ay pumipintig, habang binubuhay niya ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Minsan nang tanungin kung paano siya nananatiling nakatayo sa altar, sumagot siya, sa parehong paraan kung paanong si Jesus ay nanatiling tuwid sa krus. Itataas ang kalis sa langit, ang kanyang manggas ay mahuhulog at magpapakita ng kanyang mga sugat. Ang kongregasyon na nabigla na ay mapapabuntong hininga. Yun lang ang pagkakataon na masasaksihan ng mga kamay na estigmatisado. Sa natitirang bahagi ng araw ay mananatili silang may benda. May isang bagay na marubdob na gumagalaw sa kanilang nakikita. Isang praile na may stigmata na dinala ang mga sugat ni Kristo na binuhay ang pagpapako sa krus ng kanyang Panginoon sa krus. Marahil ay pinakamahusay ang pagpapaliwanag ni Padre Pio ng kanyang pagmamahal sa misa. "Napakabilis ng tip, tibok ng puso ko tuwing kasama ko si Jesus sa banal na sakramento," isinulat niya sa kanyang espiritual na direktor. "Minsan tila ba lumukso ito palabas sa aking dibdib. Minsan sa altar, parang nag-aapoy ang buong pagkatao ko. Hindi ko ito mailarawan sa iyo. Ang mukha ko lalo na ay tila gustong mag-apoy."
Ang mga saksi ay nagbigay din ng kanilang mga obserbasyon. Kabilang sa mga ito ang uh, malikhaing autor at guro si Malachi Gerald Carroll na dahil sa kanyang dugong Irlandes ay pamilyar sa karakter at hilig ng kanyang mga kababayan, partikular na ang kanilang pagmamahal kay Padre Pio. Kabilang sa kanyang maraming mga librong isinulat ay ang isa sa mga pinakaunang gawain patungkol sa mistiko ng San Giovanni. Tulad ng halos lahat na nakasaksi sa praile, natupad niya ito sa pamamagitan ng pagbisita sa kanya. Naantig din siya nang makita niya siya sa kanyang pagmimisa. Marahil ay ligtas nating masasabi na walang ibang pari saan man sa ating mundo na nagdiriwang ng misa na para bang pinapasan niya ang krus ni Kristo sa bawat sandali nito, isinulat ni Carroll. May ekspresyon ng pagdurusa sa kanyang mukha sa pinakamataas na sandali ng misa at ang kanyang katawan kuminsan ay nakikitang nanginginig sa sakit. Ang kanyang mga daliri ay nanginginig at nag-aalangan tungkol sa pagtitipak o pagpaparte ng ostiya, na para bang ang belo ay napunit para sa kanya at ang katotohanan ng kanyang ginagawa ay nagiging lubos na matindi. Nanginginig ang kanyang mga labi habang itinataas ang kalis. Kapag siya ay lumuluhod, para siyang dinudurog ng isang hindi nakikitang krus dahil siya ay bumabangon sa sakit at ng buong kahirapan. May mga sandali na tila naliligaw siya sa pakikipag-usap sa Diyos kapag ginagalaw niya ang kanyang ulo na tila tumatango-tango na sumasang-ayon at nagsasalita ng ilang mga biglaang mga salita. Minsan siya ay umiiyak na para bang isang anino ng kasalanan ng mundo ang pumagitna sa kanya at sa Eucharistikong Jesus. Ang kanyang pagkahabag para sa Kristo na nakita niya muling na tinutuya ay dakila. At ang kanyang mga kamay na nakalabas sa panahon ng misa at kung hindi man ay nakatago sa pamamagitan ng kanyang kayumangging lanang guwantes na palagi niyang isinusuot. Makikita ang kanyang mga kamay na iyon na may stigmata at ang misteryosong anino ng mga pako. At minsan ay dumudugo sila. Napagmasdan din ni Carroll ang mahaba, matagal, tila walang katapusang paghinto na naglalarawan sa misa ng praile kung saan siya ay tila nawawala sa pag-iisip o marahil ay mas tama sa malalim na pakikipag-isa sa isang mas malaking kapangyarihan.
Ang isang gayong paghinto ay lalong kapansin-pansin sa panahon ng paggunita sa mga nabubuhay, kung saan ipinagdadasal niya ang mga intensyon ng mga nabubuhay pa. Sa malalim na katahimikan na iyon, ang kongregasyon na nagsisiksikan sa likuran niya ay talagang nararamdaman na kinukuha niya ang kanilang mga buhay, ang kanilang mga alalahanin, ang kanilang mga ambisyon, ang kanilang mga kasalanan at ang kanilang kalungkutan para sa mga kasalanan. Ang lahat ng nakikitang katotohanan na kanilang likas na pagkatao, kasama ang mga kabayanihan nito, ang kanilang pangangapa, ang kanilang mga kaduwagan, at itinataas sila pataas kay Kristo sa mga kamay na nilimliman ng mga sugat ni Kristo. Ito ay isang makapangyarihang sandali para sa sinumang tao na ang pangalan ay nasa puso o nasa mga labi ni Padre Pio. Ang iba pang mga paghinto ay binanggit din ni Carol. Isa na uh, na lumilitaw sa panahon ng paggunita ng mga patay, kung saan ang mga mananampalatayang yumao ay ipinagdarasal. Isa pa ang mamamalas sa panahon ng komunyon ni Padre Pio habang tinatanggap niya ang Eukaristiya. Gayunpaman, higit sa lahat, ang huling pagpapala ay minarkahan marahil ng bukod-tanging sandali ng matagal na pagninilay sa katahimikan para sa mga dumalo. Nang matapos ang misa, humarap si Padre Pio sa kongregasyon, nakataas ang kanyang kamay at dumulas pababa ang manggas sa kanyang braso at may nakikitang stigmata sa kanyang pagbabasbas. Ang bawat tao ay nakakakita ng isang kamay na nakataas sa pagpapala sa kanila. Isang kamay na may marka ng madugong sugat, ayon sa pagtatapos ni Carol. Ang kalbaryo ay naging isang realidad at ang misa ay lumilitaw sa lahat na nakasisindak nitong kababalaghan para sa bawat isa. Iniiwan itong nangangapa at, at nagtatanong sila tungkol sa katahimikan ni Padre Pio habang siya ay nakatayong nakagapos. Yung katahimikang iyon ay may sikreto. Ngunit isang bagay ang ating matitiyak. Ang katahimikang ito ay umaabot sa katahimikan sa puso ng bawat nakaluhod doon. At ayon sa lalim ng espiritual na katahimikan sa loob ng bawat puso ay mararamdaman ang tunay na mensahe ni Padre Pio. Ang dakila, nagniningning na kahulugan sa buhay ni Padre Pio ay walang iba kundi ang kanyang banal na pagmimisa.
Dito ay panamantala muna tayong hihinto at sa susunod na episodyo ay ihahatid ko sa inyo ang mga tuntunin at payo ni Padre Pio kung paano dapat tayo kumilos sa pagdalo sa banal na misa sa simbahan. Iyan ang inyong abangan sa susunod na kabanata. Sa ating pagwawakas ay nais ko kayong anyayahang mag-like, magkomento at mag-subscribe sa aming channel bilang suporta at ipalaganap pa ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga episodyo aming ilalabas sa hinaharap. At kung napupusuan ninyo ay suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga donante o tagapag-abuloy buwan-buwan na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon sa inyong abuloy kada buwan. Bilang pasasalamat, padadala namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa halaga ng inyong buwanang abuloy. Maaari po ninyong ideposito ito sa aming B D O account o sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Mayroon din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Ngunit mas pinapaboran po namin ang GCash bank transfer dahil uh, diretso na po ito sa aming bank account. Para sa karagdagang mga impormasyon, maangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org o mag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Maaari rin po kayong magpadala ng mensahe sa pamamagitan ng Facebook Messenger. At uh, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At taus-puso po akong nagpapasalamat sa aming mga tagasunod at tagasuporta ng miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E